Alam mo, Drake, swerte kapag ako naging girlfriend mo. Nag-iisa lang ako. Magkaparehas tayo sa lahat. Mayaman, matalino.
I'm not available.
Ha? Akala ko...
I like someone else.
Ano na naman ba, Shin? Stalker na ba kita ngayon?
Excuse me lang, Kay. Nandito si Shin kasi ipapakilala ko siya sa boyfriend. Drakey, baby! Si Shin nga pala, best friend ko.
Sorry? Ikaw? Girlfriend ni Drake? Asa ka?
Hoy, di ba girlfriend mo?
Ah.
Oh, narinig mo yun?
Sabi niya lang, ah...
Ah, means yes. So, goodbye and good riddance. Oh, di ba alis ka, Shin? Sige, sumabay ka na kay. Baka better ka pa kay Drakey, baby. Oh, andyan naman si Shin. Better din siya sa'yo! Ever! Ano tinitingin mo dyan?
Sinisigaw-sigawan ko siya pero sa totoo lang, natatakot ako.
Hoy, Drake. Boyfriend kita sa harap ni Shin at Kay. Sa harap lang nila. Psst, feeling mo naman type kita. Asa ka. Kala mo nun.
What to do? Nagalit yata siya sa mga sinabi ko.
Asa ka. Ang pangit mo.